Ito tayo guys, bababa tayo sa sapa. Ayun si Kate oh. Nauna na siya. Guys, ang linaw niya guys oh.
Ano na kay Jason?
Oh. Yan, ang ganda. Tabi-tabi po. Yan guys oh. Diba?
Ingat ka lang, baka may bato kang tamaan.
Yan guys, mataas ang tarik, matarik guys. Bato guys, oh, ang lalaki. They come to Alfonso, Batangas. Guys. Oh, ang lamig, ang linaw. Dito guys, ang aming pangalawang araw. Ganda ng tubig guys.